Huwag po tayo magsawang magpuri at magpasalamat sa Diyos na buhay. At alam naman natin na siya ang nagbibigay sa atin ng buhay, hininga at kalakasan. Kaya karapat-dapat na tumanggap siya ng mga papuri at pagsamba sa ating mga ginagawa. At ngayon po, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon po, bigyan po natin ng linaw itong mga komento na kung saan ay matugunan po natin ang inyo po mga katanungan. Unang-una, galing po ito kay Lucky at basahin po natin yung kanyang itinatanong. Ang sabi niya, Brother Owen, ibig mong sabihin false preachers ang lahat ng nangangaral dito sa buong mundo. Dahil sinabi mo na, dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Ngayon, nung sinabi ko po ito na kay Brother Owen malalaman ang katotohanan, so ganito ang gagawin natin. Para malaman natin ang mga nagtatayuan ngayon ng mga iglesia o dahil sila yung mangangaral doon, mag-oobserba po tayo. Para malaman mo kung false preacher yon. Ibig sabihin, yung aral at turo galing ba kay Kristo o hindi? Doon mo malalaman. Kapag hindi aral at turo ng ating Panginoon Jesucristo ang kanilang ipinapangaral, kahit ginagamit nila yung Biblia o kasulatan, pero nagiging taliwas sa mga aral at turo, yun po ang tinatawag na bulaang mangangaral. Kaya ngayon, ah, kaibigang Lucky, o kung sino man sa inyo, no, na may gustong pag-aralan ang lahat na nagtayo ang iglesia ngayon, alamin mo ang mga iglesyang ito, alin ba dito ang tama? Para makapili ka kung kanino ka aanib na iglesia, kung sila'y nagsasabi ng katotohanan. At itong mga nakalista po dito yan, pili lang po kayo diyan. Ngayon, kung wala man dito sa listahang ito, ilagay po lang ninyo sa ating comment section. Ano ho? At doon natin na bibigyan ng linaw kung sino po yung uh, first five na mapipili ko na mapag-aralan natin dito sa inyong mga tanong, no ho? Kaya kailangan makita ko sa comment section yung mga iglesia nagtayo na ngayon na kung saan ay tama ba ang pangangaral nila o hindi. Kasi baka kayo nakaanib doon. Ang inyong kaluluwa pala ay mapapahamak. Kaya aalamin natin sa bawat iglesia na nagtayo ang ito, sino ba sa kanila ang nagsasabi ng katotohanan? Sapagkat nagtatanong po si Lucky, ano ho, kung ang mga false preacher na ito na namangangaral sa buong mundo Nagsasabi ba sila ng totoo o kasinungalingan? Kaya malalaman natin, iisa-isahin natin dito sa mga iglesyang nagtayuan ngayon. Kaya kung wala dito sa listahang ito, ilagay po ninyo sa ating comment section. Kaya pipili muna ako ng first five na mga iglesia na ating mapapag-aralan. Ano ho? At para sa ganun, makaanib kayo sa tamang iglesia kung sino yung inyong sasamahan. Kaya narito po inyong lingkod, Brother Owen, magsasabi lang po ng katotohanan. At ang ating basihan, nasa banal na kasulatan. At ngayon, dahil ito'y isang uh, patanong ko muna sa inyo na kung saan ay mapag-aralan natin sa mga susunod na araw at madiscuss natin yung kanilang pananampalataya kung may katotohanan o may kasinungalingan. Kung may kasinungalingan ang kanilang mga itinuturo, lumayo kayo sa kanila. Huwag kayong umanib, huwag kayong makisama. Pero pwede naman kayong makinig. Ang problema lang, baka kayo ma-brainwash. Walang problema sa pakikinggan ninyo. Ito lang ang payo ko, huwag lang kayong aanib. Pwede kayong makinig, pag-aralan ninyo, suriin ninyo kung tunay nga at aral iyon ni Hesus Kristo. Pero kung napatunayan ninyo na hindi pala ito aral at turo ni Kristo, ay huwag niyong panigan ang iglesyang iyon, sapagkat kayo ay dadalhin sa kapahamakan. Ano ang sabi ng salita ng Diyos? Ito po ang aking bilin para sa inyo, na kung saan ang sinasabi ng banal na kasulatan ay ito. Basahin po natin. Ngayon, basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan, unang Juan four one. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming lumitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Kaya mag-ingat po tayo. Ngayon, hindi lang po si at hindi lang po si Apostol Juan ang nagbigay po ng ganitong payo, maging po si Apostol San Pablo, na kung saan ay binibigyan din tayo ng babala nang sa ganun ay magkaroon tayo ng awareness. Ano sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa unang Tesalonica five twenty-one? Kundi subukin ninyo ang lahat ng mga bagay, panghawakan ninyo ang mabuti. Meaning, dito sa ating pong pag-aaralan, ang ating pong gagawin ay subukin ang lahat ng mga bagay. Ibig sabihin, lahat ng mga nagtatayuan ngayon na iglesia, kung ang kanilang itinuturo ay pawang katotohanan. Bumasa pa tayo sa isang salin. Sa halip, suriin ninyong mabuti ang lahat para malaman kung galing ito sa Diyos o hindi.
Panghawakan ninyo ang mabuti. So doon natin madidetermine kung ang kanilang pangangaral ay galing nga sa Diyos o hindi. Sapagkat ngayon, maging maingat na po tayo sa pagpili ng inyong sasamahang relihiyon. Kung sila ba'y nagbabanal, kung sila po'y gumagawa ng kabutihan, iyon ang samahan ninyo. Pero ang pagrelihiyon ay puro kasamaan, ay lumayo na po kayo sapagkat iyon ang magpapahamak sa inyong kaluluwa. So salamat pong muli at dito lang po muna ang ating pong uh, uh, update lang po natin ang ating mong uh, susunod na pag-aaral, sapagkat ang ating susunod na pag-aaral, yung sinabi ko po sa inyo, mag-comment po kayo kung aling mga iglesia nagtayuan ngayon ay mabigyan po natin ng linaw para sa pag-anib ninyo doon sa mga iglesia nagtayo ngayon, hindi mapahamak ang inyong kaluluwa. At the same time, magkaroon kayo ng knowledge, ano, understanding and wisdom sa salita ng Diyos. Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain tayo ng Panginoon, bigyan tayo ng karunungan ng Diyos, ng kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Mamuhay tayo na may kabanalan sa harapan ng Diyos. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please subscribe at patuloy ka mag-comment at i-share mo ang bawat video natin na mga napag-aralan. Kung ito'y makakatulong, ibigay po ninyo doon sa mga taong nangangailangan ng kasagutan sa kanilang mga tanong. Okay na po ba yun? So salamat po at pagpalain po kayong lahat. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa ating Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. God bless you po sa inyo lahat.